Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Magandang balita! Mas lumago ang sinimulan na negosyo ng isang kababayan natin mula sa Tanauan, Leyte matapos mapagkalooban ng karagdagang puhunan ng O V P sa ilalim ng programang Magnegosyo Ta ‘Day. Kilalanin natin siya sa ulat ni Brian Latasa.
Dating namamasukan bilang kasambahay si Maylene Gomez at nang makaipon, nagtayo ito ng munting sari-sari store sa loob ng kanilang tahanan sa Tanauan, Leyte. Ayon kay Maylene, pangarap niya ang magkaroon ng sariling negosyo.
Siyempre pandagdag ng ano, pang araw-araw. Kasi wala pa akong asawa no'n nag nagtitinda ako. Tapos hindi naman ako nag-aral kaya nagtinda na lang ako. O kasi nakapagtrabaho ako, hindi ko kayang may amo. Mas gusto kong sariling ko ana ano, ako na lang mismo ang mag-aano, magma-manage, gano'n.
Bakit ayaw mo ma'am na may amo ma'am? Mahirap?
Mm, mahirap. Madaming ano, 'pag uupo, pagalitan, gano'n, gano'n, basta ayoko ng gano'n.
Nagsimula sa maliit na negosyo si Maylene.
Maliit lang 'yun. Sa bintana nga lang 'yun. <laughs> Sa bintana, hanggang naging ganito na.
Ah, hanggang
Ngunit mas lumago pa ang munting sari-sari store ni Maylene matapos mahandugan ng fifteen thousand pesos bilang livelihood grant ng tanggapan ng pangalawang Pangulo sa pamumuno ni Inday Sara Duterte sa ilalim ng programang Magnegosyo Ta ‘Day. Ang tseke ay personal na inabot ng mga kawani ng O V P Eastern Visayas Satellite Office.
Ah, sa asawa ng kapatid ko.
Mm.
Ah, punta ka daw dun sa office ma ano, nagbibigay daw sila ng tulong.
Mm.
Ah, pumun nag-apply ako dun. Ayun, nabigyan naman ng pagkakataon kaya naka kuwan ako, nakapagdagdag ng puhunan. Mabilis naman, oo, mabilis, as in mabilis.
Mm.
Hindi nakakapagod kasi mga anong mga ano dun, mga ano ba, nagtatrabaho dun hindi mga snob.
Sa ngayon, nagtitinda na rin ng bigas si Maylene.
Nang-grocery agad kami pagkatapos dun. Lahat, binili ko lahat. Pangtinda namin, bigas, mga delata, lahat-lahat ng pangangailangan sa tindahan. Maraming maraming salamat po, ah, Vice President. Sana marami pa po kayong matulungan. Ah, salamat po dahil isa ako sa nakatanggap ng ano, ng Magnegosyo Ta. Salamat po.
Mula po dito sa Tanauan, Leyte, ako po si Brian Latasa. Ang lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Mga taga-Tacloban City kabilang sa libo-libong naalalayan ng programang Magnegosyo Ta ‘Day. Ang ilan sa kanila kilalanin sa susunod na episode. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.